Yan guys, magandang tanghali sa inyo lahat. Simulan na natin, simulan na natin yung biyahe natin guys. So, pinasukan tayo ni InDrive guys. Pick up tayo ng Eastwood. Papunta tayo ngayon ng Makati. Yan guys, dito na tayo sa pick up point natin. Unang pasahero guys, Makati agad. Yan guys, dito na yung ano natin, pasahero natin. Yan guys, nakapag-drop na tayo sa unang pasahero natin guys. Yan guys, pinasukan na tayo. Dito lang din, maka Makati lang. So guys, dito na tayo sa pick up point natin. Pangalawang booking natin guys. Yan guys, nakapag-drop na tayo sa pangalawang pasahero natin. Ngayon, pick up tayo din dito sa Makati. Ah, drop natin sa Parañaque. Bali pangatlo na to. Dito na tayo guys sa pick up point natin guys. Ayun na lang natin. Yan guys, nakapag-drop na tayo dito sa Parañaque. Yan guys, may booking na tayo ulit. Ah, bali pick up tayo dito sa may Parañaque. Papunta tayo ng ano, Taguig ngayon. Pang apat natin na to, pang apat. Ito na yung pick up point natin guys. Tagal na ito lumabas eh, no? Nakakabisit eh. Okay, Ma'am Edeline po. Yan guys, na-drop na natin yung ano, yung pasahero natin dito sa Pasig. Ay sa Taguig. Tara na, grabe talaga sikip dito guys. Pick up din tayo dito sa Taguig guys. Papunta naman tayo ng Makati. Sa traffic, rush hour na. Guys, dito na tayo sa ano, pick up point natin. Dito na yung ano, pasahero natin. Grabe yung ano sa Taguig guys, sobrang sikip. Yun guys, nakapag-drop na tayo dito sa Makati. Bali, pinasukan tayo ulit. Pang-anim na natin to guys. Ang pinili natin guys, maka Makati lang din. Kasi traffic sa labas, sa traffic sa labas guys. Mamaya na lang tayo kukuha ng mga long shot pag ano, pahupa na yung ano, ah, yung traffic. Sayang lang yung oras natin sa traffic eh. Pagka kumuha tayo na kahit malalayo pa guys, wala, sayang lang oras natin dun. Maipit lang tayo. Mamaya na lang, mamaya natin kuhanan ng ano, mga pag alas otso guys, saka tayo kumu maghanap ng ano, ng mga long shot guys. Ngayon, kung may makita tayong long shot, kunin natin. Basta sa oras na to guys, dito dito lang muna tayo sa Makati para kahit papaano safe safe pa tayo sa traffic guys. So mamaya na lang, pick upin ko muna to guys. Yan guys, nandito na sa ano, uh, pick up point. Ito na yung pasahero natin. Kumakaway na. Hello ma'am, good evening po. Thank you po. Yan guys, nakapag-drop na tayo. Ah, dito tayo sa may ano, Makati. <clears throat> So yung ginagawa ko guys, pagka rush hour na, tinitignan ko kung saan yung traffic. Katulad dito sa Makati. Pagka medyo okay-okay dito, dito ako mag-stay, dito ako magpapaikot-ikot guys. Tapos pag naramdaman ko na medyo umuupa na yung ano, yung traffic, tsaka ako ngayon ano, kumukuha ng mga long shot na para Kahit pa paano maka- makasabay ako dun sa hindi ako nag-accept ng mga malayuan na booking sa oras ng ano, ng rush hour. Kasi pag nag-accept tayo ng ano, ng booking natin guys, pagka oras ng rush hour, nako, sayang yung biyahe mo. Maipit ka na ng traffic, sira pa biyahe mo guys. Ayun lang yung mahirap eh. Kailangan marunong ka makiramdam. Papakiramdaman mo muna yung biyahe mo. Ayan, kung talagang nasa ano, ano na, gusto, gusto mong kunin yung mga long shot talaga. Tapos alam mo naman yung mga ano, shortcut, short, shortcut, shortcut. Ayun, hindi mas maganda kunin mo. Pero kung yung mapupuntahan mo hindi mo alam, tapos rush hour pa, no, sira biyahe mo rin guys. Yun guys, pinasukan na tayo. Uh, pick up ako dito sa Makati. Pupunta naman ako ngayon ng ano, uh, Ermita. So tinignan muna natin sa mapa kung kung gaano katagal natin maihatid siya dun. Pero mabilis lang naman. So guys, pick upin ko muna to ha. So guys, bali pampito na pala natin to na ano, booking, no. Bilangin natin yung mga booking na natin guys. So guys, dito na tayo sa ano, pick up point natin. Kaya lang, naghahanap pa kami ng pasahero ko eh. Ito na pala guys. Hi sir, Sir Akan. You're going to Ermita?
Yes.
Okay. And guys, napag-drop na tayo dito sa may Malate. Bali, pick up din tayo dito. Ang drop din natin, Malate lang din. Wala, Malate lang, guys. <clears throat> Nakapagod. So guys, nakakaramdam na tayo ng gutom. Aray ko ah. Guys, nandito na yung pick up natin.
Thank you po.
Come on, good evening po.
Good evening.
Yun guys, na-drop na natin yung ano natin, pasahero. Ayan, pick up naman tayo. Uh, dito sa may Makati. Papunta ng <coughs> Pasay. So guys, pick upin ko muna to. Mamaya bilangin natin guys, kung nakailan na ako. Hindi ko na nabilang kasi. Yun guys, meron na tayong ano, pick up. Uh, dito sa may Malate. Papunta naman tayo ng ano, uh, Makati. Yun guys, pick up tayo guys dito sa may Pedro Gil. Papunta ng Adriatico Street sa may Malate. Ito na yung pick up natin guys. Mga senior. Good evening po. So guys, napag-drop na tayo dito sa may Malate. Pick up naman ako din dito sa may ano ba to? Robinson Place. Papunta ng Taguig. So medyo malayo-layo to guys. Pick upin ko muna to guys ah. Guys, dito na tayo sa pick up point natin. <clears throat> Medyo malayo-layo yung ano, drop off natin guys. Yun guys, napag-drop na tayo. So maganda ang nangyari guys.
Bukod sa binigyan tayo ng tip, nag-skyway pa tayo. Kaya hindi na tayo nakadaan sa mga traffic-traffic guys. Hindi na tayo natagalan guys, na-drop natin kaagad. Sana ganun lagi. So guys, update lang. Naka eleven na pala tayong ano, pasahero guys. Yan lang tayo. Medyo nakasagabal tayo sa daan. Naka eleven na tayo guys. Hindi natin namalayan. So hintay-hintay tayo ulit guys ng ano, ng booking. Maaga pa. Time check tayo, magte ten o'clock pa lang guys. Yun guys. Kumain na rin ako. <clears throat> Hindi ko na-taste yung gutom ko eh. Pero ngayon pinasukan na tayo guys. Buti naman naawa na si Grab sa atin. Binigyan tayo ng booking. Pick up tayo dito sa Taguig. Papunta naman tayo ng Terminal three guys. Pick up na tayo dito sa Terminal three. Ah, yan, pick up naman tayo din dito. Papunta naman tayo ng Makati. Ulan na natin kaya to guys. Kung hindi thirty, siguro guys, kung hindi thirteen, nasa fourteen rides na tayo guys. Hindi ko na nabilang. Mamaya tignan natin guys, naka, kung nakailan na tayo. Yan guys, nandito na yung pasahero natin. Ah, sige po. Yan guys, napag-drop na tayo dito sa may Makati. Galing ng airport. Dahil medyo inaantok-antok tayo guys. Yan guys, pick up tayo dito sa Makati. Papunta naman tayo ngayon ng ano, Pasay sa may Merville. Pick upin na natin to guys. Guys, dito na pasahero natin. Hello po, good morning po. Yan guys, napag-drop na tayo dito sa may Merville. Ngayon, hintay-hintay tayo ng booking ulit. Mamaya guys, tignan natin kung nakailan na ba tayong ano, booking. Yan guys, pinasukan tayo din dito. Papunta naman tayo ngayon ng Pasay, sa may Santa Monica. Yan na guys. Hello po, good morning po. Yan guys, napag-drop na tayo dito sa may Makati guys. Ngayon, rolling naman tayo. Hanap tayo ng booking guys. Yan guys, pinasukan tayo dito sa may ano, uh, Arnaiz. Sa may Sky Re Regency, Regency. Papunta tayo ng Okada, Manila guys. Yan guys, nandito na yung pasahero natin guys. Hi sir, good morning. Going to Okada. Yan guys, napag-drop na tayo dito sa may Okada guys. Waiting na lang tayo ulit ng ano natin, booking natin guys. Yan guys, pick up tayo uh, dito sa may Okada. Papunta tayo ng Newport, sa may tapat ng Terminal three. Okay guys, pick upin na natin to. So guys, nandito na tayo sa pick up point natin guys. Kaya na lang natin tong ano, pick upin natin. Medyo, di na ako medyo inaantok guys. Inaantok na talaga. Pero laban lang guys. Kailangan natin kumota. Hi sir, good morning sir. Guys, nakapag-drop na tayo dito sa may ano, Newport. Eh, pick up tayo dito sa may terminal. Papunta naman tayo ng ano, Makati guys. Rarat-rat na natin guys. Naantok na tayo. So guys, nandito na yung ano natin, pick up natin.
Ayan. Hello po, good morning po. So guys, napag-drop na tayo dito sa may Okada guys. Waiting na lang tayo ulit ng ano natin, booking natin guys. And guys, nakapag-drop na tayo dito sa may Makati. Ngayon, pick up naman tayo dito sa may Makati. Papunta naman tayo uli ng Terminal Terminal one, Airport. Stretching muna tayo sa labas. Guys, putay, naantok talaga ako. Pero laban lang, kailangan natin kumota talaga. Kunti na lang naman eh. Ah, uh, dalawang rides na siguro guys. Quota na tayo, pwede na tayo umuwi. Guys, nandito na yung pick up natin. Sir, pick up na to? Oh, sir. Antok na tayo, puta. So guys, ang drop na natin dito sa Terminal one yung pasahero natin. Hindi ko na sinuklian guys, tinatamad na ako magbilang. So guys, magano na tayo, set destiny na tayo. Para makapagpahinga na tayo. Okay naman na. Na-reach na natin yung quota natin for today's video guys. So yun guys, dami naghihintay rito sa Terminal two. Pero tayo nagwagi guys. Nakakuha tayo ng booking dito. Pa paano na tayo, papasig na tayo guys. Kapin ko lang to guys. <clears throat> Kasabay na tayo pa uwi guys. Makakauwi na rin tayo. Survive tayo sa antok. So guys, nakapag-drop na tayo. Pero medyo malayo to pala. Bala ko bumalik ako ng B G C tapos maghintay tayo ng ano doon. Baka makakuha tayo ng ano, ng medyo mas malapit sa amin guys, para hindi sayang ang gas natin. So tara, tingin tayo ng booking doon sa B G C guys. So guys, nakakuha tayo ng booking dito sa may Kapitolyo. Ah, papunta naman tayo ng ano, ah, Mambugan sa may Masinag. So hindi na sayang yung ano natin guys, hindi tayo nag-rolling pa uwi. May kasabay tayo, sobra pa nga eh. Pick upin ko muna to guys. Time check na tayo. Ah, three forty na guys. Siguro makakauwi ako na ito mga quarter to five na. Kasi magkano pa ako pababa. Pababa ng Masinag, papagasolina pa ako. So guys, update ko kayo guys. So guys, nandito na yung pick up natin. Hello ma'am, good morning po.
Morning pala.
So guys, nakapag-drop na tayo dito sa may ano, Mambugan, sa may Masinag. So nakasurvive tayo guys. Kahit sobrang antok. Laban lang guys. So yun guys, na-drop na natin yung pasahero natin dito sa may Mambugan, sa may Masinag. So kahit naantok na tayo guys, nakasurvive pa rin tayo. Ngayon, papagasolina na tayo guys. Tara na.
So guys, nandito na tayo sa gasolinahan. Papagas na muna tayo. Tapos, go home na. So guys, nandito na tayo sa hideout ko. So bali nakasurvive tayo sa ano, sa sobrang antok. Ang lahat ng naging rides natin guys, uh, bali twenty-one rides tayo ngayong biyahe natin ng Thursday. So mamaya na lang uli guys. Talagang antok na ako.